Nga ang dami ngang pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon.
Ang problema kasi yung timing din ng pagbaba natin eh. Bago malimutan, we also freed up seventy-four billion pesos, seventy-four point four billion pesos sa PhilHealth uh, subsidy. Tama po yun, which is under programmed appropriations. Tama po.
Uh, yes, Mister President.
Why did we have to do that, Mister President? Sa dami na ng... Uh, hindi pa tayo maka-come up ng total amount of the fiscal space which we have freed up sa programmed appropriations because hindi natin alam yung how much of the three hundred seventy-three billion of new uh, items under unprogrammed appropriations came from program. Hindi pa natin alam eh. But we will add to that the M P B, M P B F, we have to add, we add to that the P G F na mga uh, freed, freed amounts, plus the seventy-four of the PhilHealth. Kinailangan pa ba natin na i-zero talaga si PhilHealth to free up seventy-four billion pesos, Mister President?
I know, Mister President, that's also the question of many. And I've thought about this uh, long and hard. And there's no denying that PhilHealth has uh, a savings amount of six hundred billion, Mister President. And that's also the reason why initially um, the administration thought of it as a, a way also to augment certain uh, short uh, fundings that we had, for example, for health workers, et cetera. Hindi natin maintindihan ba't hindi nila ginagamit yung pera na nandun na meron sila na nakaimbak sa isang, ewan ko kung anong klaseng account yan, savings account, na ang kinikita ay mas mababa pa kesa sa inflation. Mister President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila. Kasi nga ang dami ngang pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon. Kung bigay ka ng bigay, nandun lang yung pera, hindi naman nagagamit. Paano naman yung mga ibang programa rin ng gobyerno na nangangailangan din ng funding? Yun nga yung sinasabi ko, pag meron kang, syempre, di ba, sinasabi natin, oh, lima yung anak mo, lahat yan kailangan pantay-pantay na mabigyan mo. Totoo yun. Pero sa lahat sa kanila, tinitignan mo rin kung sino may pangangailangan at sino naman ang may kakayanan na itayo rin ang kanyang sarili. Yun din ang sinasabi natin, it's a leadership problem also in PhilHealth and it's a disbursement problem. Gaya nga ng sinabi ni Senator Cynthia, Ang problema din sa PhilHealth, PhilHealth, hindi rin natin alam kung ano ba talaga yung mga benepisyo natin. Wala tayong card na nagsasabi hanggang dito o ganyan ang maibibigay sa'yo. Ang tagal-tagal ng approval minsan, ah, hindi alam ng mga ating mga kababayan kung paano sila ah, makapag ah, comply dun sa mga requirements. So ito yung mga nagiging issue. Um, hindi sila kulang sa pera. At alam ko yung iba talagang pinagdidiinan nito. Pero six hundred billion ang meron sila. Samantalang ang dami natin din pangangailangan pag, pag, pagdating sa edukasyon, pagdating sa infrastruktura. Alam mo, maganda talagang magbigay ng ah, social protection, wealth transfer, importante yan. Pero kailangan din natin ng wealth generating um, initiatives kasi hindi natin mapopondohan ang mga ibang bagay na magbibigay ng suporta sa ating mga kababayan kung ang gobyerno ay walang programa na magpapalago ng ating ekonomiya. The budget of the D O H has increased from last year.
D O H.
So it may not have been um, an item, for example, in particular for PhilHealth. Pero um, meron naman pong increase na nangyari dito sa Phil sa sa Phil ah, sa D O H from two hundred forty-one billion six hundred two in twenty twenty-four, yung BICAM natin nasa two hundred forty-seven nine hundred twenty-three.
D O H.
So in, we are, of course, health is wealth. That's very important. But a- also, uh, health, the financial um, situation of our country, the economy and uh, wealth generating initiatives are important so that we can support social protection initiatives such as uh, the health sector.
Sige, mag-digress po tayo muna sa health sector. Pero napansin ko po na ang ating final amount sa He- Department of Health is two hundred forty-seven point nine billion pesos sa BICAM report. Mas mababa by twenty-five point seven billion pesos from the G A B, two hundred seventy-three point seven billion pesos. So, uh, binawasan pa rin natin ang D O H. And then, uh, ang, ang ating parang ang ating pampalubag loob lang ay uh, yung level nung, bina, nung binawasan na, yung ending amount is still higher than the twenty twenty-four G A A amount. Is that yes?
Yes, Mister President.
But why did we why, why did we uh, reduce it, Mister Mister President, by twenty-five point seven billion pesos, which is all a very significant amount also, Mister President?
Well, uh, Mister President, There are uh, certain agencies that we also supported. Like, for example, uh, the Department of Agrarian Reform, uh, we had given them um, an increase uh, from for their budget. Uh, we also had given uh, the state universities and colleges an increase in their budget. Uh, the D I C T, uh, we've also given them an increase. Um, the Department of National Defense also has an increase. So, uh, Mister President, we, if possible, we would like to increase all, uh, but then also because of the substantial uh, budget allocation of others, other departments, we also made sure that departments that are also crucial have a respectable amount that they can operate with.
So, pwede ba nating masabi na itong seventy-four point four billion pesos ng PhilHealth na zinero natin ay binigay sa ibang mga ahensya ng gobyerno na sa tingin natin ng ating committee na mas nangangailangan o mas deserving ng amount, at masasabi ba natin na hindi directly health-related yung napunt-, yung napuntahan ng seventy-four point four billion pesos na yon, Mister President?
Mister President, um, hindi sa masasabi nating more deserving, more in need, perhaps, and then also, uh, yes, I, I, I think I know where your question, your next question will lead to.
Okay. Yes.
But yes, uh, I think transparently you can look that if you look at the increase in some appropriations, they're not health related.
Yes, they're not health, health-related. Ngayon, Mister President, ang problema kasi yung timing din ng pagbaba natin eh. We want to teach them a lesson, pero seventy-four point four billion pesos tatanggalin natin, isi-zero natin. Pero hindi ba natin alam na pinasa natin dito sa, sa chamber natin yung panukala na pababain ng premium rates? Nababa natin eh. At the same time, inutusan natin sila to increase their, uh, compensation, uh, packages, which ginawa nila. Tapos hindi lang no, dagdagan pa, may konsulta, et cetera. So, ang nangyayari po, Mister President, uh, we are being conservative with PhilHealth by reducing the subsidy by seventy-four point four billion pesos at a time when we are not, when PhilHealth has now committed to be more proactive, aggressive, and then we, we are returning some benefits to the direct contributors by lowering the contribution rate, Mister President. Ganyan ang nangyari. Oh, so, in, in parang hindi, hindi makatawiran yung makatawi, maka, makatwiran, hindi makatwiran yung seventy-four point four billion pesos uh, reduction. Wrong timing pa. Oh, now that, uh, Kung ano yung itinuturo natin sa PhilHealth, pinipressure natin sila, gagawin na nila, tapos ngayon parang pipilayan natin sila para magawa nila yung sinasabi natin gawin nila, Mister President.
Mister President, unang-una, hindi ako naniniwala na mapipilayan sila. Kasi nga may pagkukunan pa rin silang anim na raang bilyon. So sabihin na natin, seventy billion ang hindi na nalaan sa kanila ngayon sa budget. Meron naman silang pagkukunan na anim na raang bilyon. Ngayon, sa susunod na taon, kung talagang tinupad nila ang kanilang pangako na number one, um, mas iigihan nila ang pagbigay ng suporta sa mga may sakit na nangangailangan. Pangalawa, na-implement na yung batas. Ewan ko kung napasa na ba yung batas na yon na uh, bababaan yung premium at hindi na dapat kasama sa batas yung, um, yung pag-increase ng premium na yon. At saka natin masasabi na, o sige, sa susunod na taon, twenty twenty, uh, twenty twenty-six budget, pwede na nating puun-, punuan muli sapagkat nagagamit na nila yung kanilang reserba.
Nakalimutan ko nga i-mention na pinush ko nga sila na magkaroon ng dental uh, services at ngayon nababasa natin that they are also offering dental services, uh, Mister President, to be covered.
Exactly, Mister President. I think this can be evaluated. Um, uh, for example, you have a child who has committed something, you're teaching your child a lesson. Um, hindi naman porket na nag-reform na kaagad ay ibibigay mo na muli. Uh, kailangan mo nang patunayan rin na masusustain ito, magagawa niya talaga ng tuloy-tuloy. Kaya nga, dito, uulitin ko at alam ko marami rin ng magtataka dito, no? Pero six hundred billion, may pera kang ganon. May mga ibang programa ng gobyerno na pwede ring pondohan. Um, at hindi naman maghihirap ang PhilHealth dahil meron silang pagkukunan para bayaran. Ang problema nga nila noon, hindi nila ginagawa yon. Kaya ngayon, salamat sa inisyatibo nga, sinabi nga natin yung ating minority leader, sinabi, dapat meron kayong dental benefits o ginawa, gagawin daw nila o ginagawa na nila. O ngayon, may batas pero hindi ko alam, parang hindi pa yata napapasa na hindi muna itataas ang premium, di ba? Hindi pa yan, hindi pa yan batas. Di ba? I-amyenda pa lang natin yan, hindi pa yan nangyayari. So sa ngayon, ang dami nagrereklamo na ang taas ng premium ng PhilHealth tumataas, pero ang benepisyo nila hindi pa rin ganun. Kaya meron pa rin silang nakokolektang premium na mas mataas.